Agap Buhay. May mga iba-iba na mga kahaputan. May mga iba-iba na mga issue. Nagruluwas yun dahil sa kakulangan sin impormasyon. Tama? Oo. Ang rules ng doon sa bylaws natin. Yung bylaws natin, yan yung batas. Yan yung dapat sunodon sang kada saro sa ato para maging bisay nan para padagos an sa ato pagdaranunan. Otrohon ko, sabi ni Kap, mayadon ini kay pagdaranunan. Dadanunan ta tabi an sadiri ta na pamilya, nan an sadiri ta mismo. Tama?
Tama.
Magbibigay na kayo ng bigas, mga konsehal. Yan ang mga konsehal, magbibigay na ng bigas.
Entero yan?
May mga nag-attend. Yadi po kita niyan sa Barangay Sagrada para po maghatag po sa ato mga kaagap buhay. Sa kagahuman po ini ni san ato founder na si Sir Phil Herrero at siyempre sa ato man president na si Sir Achilles Honasan. Maraming maraming salamat sa mga nagdadaranon po sa mga Agap Buhay, sa mga sponsor. Sobrang salamat po sa iyo sa paghatag danon po sa ato mga kabungto.
Sa niyan po, na yadi kita niyan sa Barangay Sagrada, sobrang gayon na po sin lugar sin Barangay Sagrada. Kaya napakagayon po na magbakasyon po kamo didi sa ato na mga baryo.
Uy, siram.
Nahihirapan pero di sumusuko.
Laban.
Basta makadanon, magdanon, buhay agapan.